Hello mga mare! For today's ganap nga mga mare, ay magluluto nga ako nitong nilagang baboy. Bali, bumili nga dito ang partner ko ng karne ng baboy dahil nag-crave daw siya ng nilagang baboy. Nag-crave. Habang iniiwa ko na nga ang karne ng baboy dito mga mare, ay nagulat ako may inabot sa akin itong partner ko. Akala ko naman bonus na, abot tenga pa naman ang ngiti ko. Binigay daw to ng kumpare niya, pinapabigay niya sa inaanak niya. Dahil nung Pasko mga mare ay hindi kami pumunta sa kanila at dito lang kami sa bahay. Gawa nga ng umuulan ng araw ng Pasko dito mga mare, kaya hindi na kami lumabas. At saka isa pa, malalayo din naman ang mga ninong at ninang ng mga anak ko, kaya hindi na kami nagbahay-bahay. Sabi nga ng partner ko ay sa New Year na lang kami lalabas. Mabalik nga tayo dito sa aking ginagawa mga mare. Ay ito na, tiniwa ko na nga itong repolyo. Ngayon, binalatan ko na rin at saka ko na rin hiniwang maliliit itong patatas. Bali, ito nga lang ang gulay na nabili ng partner ko mga mare. Kaya ito lang ang nakayanan sa budget niya. At kahit ito lang nga mga mare, ay thank you Lord pa rin sa blessing na binigay mo. At ito na nga, sinalang ko na nga itong baboy. Kunti nga lang nilagay kong tubig dyan kay para agad siyang kumulo at lumambot. Sasabay ko na rin tong ipakulo mga mare, itong siling berde at saka sibuyas at paminta. Bali, binuksan ko muna uli dyan para ilagay itong mga sangkap na ito. Gusto ko kasi mga mare ay yung may konting anghang. Tsaka ko ulit tinakpan para ayan na, ipapakuluin ko na siya. Habang hinihintay ko nga itong kumulo mga mare, ay naligo na nga ako dito at yung partner ko na muna ang pinabantay ko. Hindi nga siya umaangal dyan mga mare, kahit pagod siya galing sa trabaho, ay sumunod pa rin siya. Bale, tinikman niya na nga dito mga mare at tiningnan niya na rin yung karne kung malambot na. At ayan, malambot na nga at nilagay niya na itong mga gulay. Nilagay niya na din ng Magic Sarap at asin dyan mga mare. At sabi niya isang kulo na lang daw at pwede na itong hanguin. At ito na nga, sakto natapos din ako naligo mga mare, ay luto na rin itong ulam. Kaya kain na po tayo. At salamat din sa partner ko na nagluto nitong ulam. Kaya hanggang dito na lang ang aking video mga mare. Maraming salamat sa inyong panonood.